Yon, magandang araw nga ho kami nga ho inyong samahan at kami ho ay nagkayayaan kukuha ho kami ng manok.
At
Tunay na ano gang hirap ng cravings na rin mga buntis.
tapos
Tapos diyan ho sa part na yan ay mababali ang liig ni Ining Et. Saka titingin diyan sa magtitinda ng malunggay pandesal with cheese.
Chase
Tunay na mapapasabi ka na lang talaga ng ah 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 ay ano ga.
ay siya
Tayo na nga ho't dumako na tayo kung saan tayo pupunta. Kami nga pala ho'y papunta ng Hulong Banalo. Tunay na ang aking ate ho'y nag ay nag-crave ay sa manok na panabong pa ng kanyang ama eh.
clay
Tunay na dyan nga ho sa part na yan ay hindi makapagtulin si kuya at tunay na malaki ang iyong nasa unahan ay pagkakalapit lang ng Saint Francis ay tunay na ay tuwa ang mga bata at may kindi.
naman
Kami nga ho'y kukuha ng manok na panabong ng ama ng Ate Rochelle at tunay na ang ate ho'y nagkikrave ay kahirap ga na rin buntis ang aking ate. Doon ang tinuli, pwede naman bumili sa palengke eh. Gusto pa yun sa sabungin ay talagang pag pag ari iyong inata, mapapasabi ka na lang ay talagang tinamaan ng kuna at ihanda na ang ngipin sa pagngata ng guma at tunay na tunay na ang lasa ko'y magiging lasa rin ninyo pag aring manok na panabong na aring inyong natikman.
ay to
At dyan nga ako sa parting yan ay kami malapit na kaso hindi pa rin kami makapagtulit.
man
Nasa unahan pa rin namin aring malaking are. At kung makikita nyo, ay pagkakasarap lumublob sa dagat kaso wala ay parang kulay brown.
parang
Kulay brown ho ang tubig. Eh dyan nga ho nakarating na ho kami sa aming pinuntahan at yan nakuha na ho namin ang panabong ay kung hindi lamas-lamasin at tunay na hindi naman sanay humawak ng garne.
tunay.
Na pag natuka ay lugi pa sa pagkuha. Ay siya din na nagtatapos sa ating vlog. Bye bye!